Ni-review ng Committee on Human Settlements and Development o CHSD ng Bangsamoro Parliament ang estado ng implementasyon ng Adopted Resolution No. 356 na nananawagan sa mga kaukulang ministry at mga lokal na pamahalaan na maglaan ng pabahay para sa mga biktima ng Bagyong Paeng sa loob ng rehiyon. Ang detalye sa report.
Layunin ng resolusyon na bigyang prioridad ang housing assistance para sa mga naapektuhan ng bagyo noong 2022. Kabilang ang mga nawalan ng tirahan, mga pamilyang nakaranas ng pagkawala ng mahal sa buhay at mga nasirang ari-arian. Sa pagdinig, iniulat na may kanya-kanyang settlement projects ang ilang ahensya at opisina ng BARMM, bukod pa sa mga proyekto ng Ministry of Human Settlements and Development na pangunahing housing arm ng rehiyon. Ayon kay Director Salim Demuna ng MHSD, nakatakda silang magmungkahi ng budget allocation para sa mga proyektong pabahay sa Ministry of Finance, Budget and Management. Plano rin ng komite na makipagpulong sa mga kinatawan ng LGUs, kaukulang ministeryo, at iba pang ahensya upang mas lalo pang mapag-usapan ang implementasyon ng nasabing resolusyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.